Ganda ng view guys. Habang naglalakad ka pababa or paakyat ng Mount Igmitao, pag lumingon ka dito sa bandang dagat, of course yan yung makikita mo, ang ganda. Yung daanan dito, a combination of, ayan, semento. Pwede rin kung gusto mong dumaan dyan sa lupa sa gilid. And some parts are shaded naman, ayan, may kahoy. Some parts naman ay exposed, pero yun, maraming nagja-jogging dito. Sometimes uphill jog, uphill run, uphill walk. Pero mas maraming tao dito during Holy Week kasi nga this is a religious site. During Holy Week, yun yung pinaka-active na time na maraming tao dito. So yun. So balang araw, pupunta rin tayo doon sa may Mount Tugawe, hindi kalayuan from here. Yun naman yung religious site ng Catholic, counterpart ng ganitong religious site ng IFI.